Ang pag-ibig ay maging walang pagpapaimbabaw. Kapootan ninyo ang masama. Makisanib kayo sa mabuti.
Makisanib ka sa mabuti. At ang mabuting sasaniban mo, yung seven twelve ng Roma.
Ang kautusan ay banal at ang utos ay banal at matuwid at mabuti.
Ang mabuting sasaniban ng tao, yung utos. At isa sa utos ng Panginoong Hesus ay ang maging miyembro ka o kaanib ka sa iglesia. tres sais ng Efeso.
Na ang mga hentil ay mga tagapagmana at mga kasangkap ng katawan.
Ang mga hintil, para maging tagapagmana, dapat maging kasangkap ng katawan. Alin ba yung katawan, kapatid na Daniel? one eighteen.
Siya ang ulo ng katawan sa makatwid bagay ng iglesia.
Ang iglesia ang katawan. Eh, ang mga hintil kailangan sumangkap sa katawan. Maanib sa katawan. Ayan. Kaya sa Biblia, sinasabi ng